Inare- inalerto ng Embahada ng Pilipinas sa mga Pilipino na nasa Kuwait matapos na magpalabas ng kautusan ng gobyerno nito na siyasatin ang residency permit ng mga expatriates na nasa bansa. Ito ang balita ni Richard Estavillo.
Magsasagawa ng malawakang pagsisiyasat sa residency permit ng mga manggagawa ang bansang Kuwait. Ito ay bunsod ng pagdami ng mga illegal worker na nananatili sa bansa na wala namang kaukulang papeles. Kaya naman inalerto na ng Embahada ng Pilipinas sa Kuwait ang mga Pilipino na naninirahan dito at pinalalahanang ihanda ang lahat gaya ng civil I D sakaling tanungin ng mga otoridad.
Basically, magkakaroon ng uh, malawakang checking no, or uh, tinatawag na immigration crackdown ng Kuwait government. No, huwag kayong panic. Uh, first of all, check your visas. No, be aware na dapat ang visa ninyo is uh, valid. And kung meron kayong problem sa passport, you can go to the embassy, pa-renew nyo kagad yung passport ninyo.
Sinabi ni Consul General Dado na magde-deploy na rin sila ng mga tauhan upang umasiste sa mga Pilipinong magkakaproblema sa kanilang mga dokumento.
Uh, kami naman ay nakikipag-meet sa mga hepe ng immigration at hepe ng police to make sure na orderly ang mangyayari, na walang uh, abuso mangyayari. At meron kami mga teams na i-deploy uh, starting tomorrow.
Ang mga wala namang bisa, sinabi ni Dado na magkusang loob na magtungo sa Embahada ng Pilipinas upang hindi na maaresto.
Hindi naman kayo residente, you have to go home to the Philippines. Ano? Yun naman ang batas all over the world. At meron kaming repatriation program, pinapadaan sa immigration ng maayos every week.
Ayon sa immigration ng Kuwait, nasa six thousand seven hundred na Filipino O F W ang matagal ng overstaying. Mula dito sa Kuwait, Richard Estavillo, U N T V News, Worldwide.